Ito yun ang sa mga pa, ano.
Kailangan na nilang pumasok.
Oo. Nung, sama mo nung sa para sa worldwide. O yan na, video na lang yan sa Team ROCHELLE Fans Worldwide. Solid, Solid Roel of Malalag Supporters Group. O. Shirley. Kasi si Hazel pala. Hazel.
Hazel, ano masabi mo? Punta ka ng Malalag ngayon.
Nong, thank you ginong, happy trip. Sir Kim.
Salamat, salamat.
Hello po.
Okay. Pang G C to sa solid natin sa solid.
Opo.
Roy Falalimpa.
Susundan po namin yung ano, eh, sinusundan po namin yung lovebirds. Siyempre, mga guard po.
Ah, ano yan, team?
ROCHELLE Fans Worldwide.
Team Rochelle.
Team ROCHELLE Fans Worldwide.
Tapos yung G C natin, Solid Roel of Malalag Supporters Group.
Ayan, Solid Roel of Malalag. First Rock.
Shout out po sa inyo pong lahat dyan. At ayun, uh, always smile lang po.
Yon sa Idol Kim, nakita na namin.
<laughs> Thank you po sa lahat.
Kim, sa Kim.
Hello po. Hello.
O yun. Okay na.
Yung sa G C.
Lumabas pa yung yung prinsipe natin at saka prinsesa, ang layo ng likaran para mapagbigyan yung hiling natin ha. Oh, thank you.
Live ka dong?
Sir, siguro kay Kuya Alex, kuya. Four minutes na lang po.
Four minutes ha. Baka pumunta yung mga ano mo. Oh.
Yan po, binilan po natin si Dodong Roel at saka si Miss Rachel ng souvenir na t-shirt po. Couple shirt po. Yan. Para remembrance po nila sa Team Rochelle Fans Worldwide, Roel of Malalag Solid Supporters Group, Rochelle Love Team, uh, Roel Warriors B C, yun. Venice Grand Canal. To, damo gid nga salamat ha. O di sige, pwede na yan. Kasi mahirapan si Dodong eh. Yan po. May sponsor po si Dodong galing po sa Venice Grand Canal po. Sponsor, binayaran po ng team po yon para may remembrance po. The Venice, Venice Grand Canal Mall. To, damo nga salamat kid ah. Makalagaw giliwat.
Salamat ah.
Alin, bag? Bigay kay Rachel. Oo. Shout out pala sa nagbigay ng bag kay Rachel. Hindi, maraming bag si Kwan.
Si Rachel.
Oo. Maraming bag. Oo. Sa, ano nga yun ah? Venice Grand Canal, yon. <clears throat> Remembrance po ng nila, ano?
Ano siya?
Ganun po.
Kaya nakakita ko J ko dito.
Ha?
Miss Rachel.
Ano, ano?
Saan? J ko Donut.
Oo.
May nakita ko may
Ah, sige, punta natin.
kaya hindi masarap yung Ronald's doon. J ko masarap talaga.
Mga tested na yan ni Mama Rel.
Ha?
<laughs> Mga tested na.
Oo.
Oo, lalo pag, pag natuloy yung anak niya pa Canada eh.
Sa diet na ako, pero sa Canada.